World Teachers Month po ngayon, mga kapatid. Kasabay po niyan dumaraing ang mga guro na mapakinggan naman daw sana ang kanilang mga hinaing. Magbabalita si Ian Suyu.
Linggo kahapon, abala ang mga gurong ito sa Mandaluyong City. World Teachers Month na kasi.
Ito po ay uh, paghahanda lang po para po dun sa aming uh, Teachers Month. Kasi po, alam po natin, ang World Teachers Day po ay simula po ng, ng September five until ng October five.
Pero higit sa selebrasyon at pagbibigay pugay para sa mga guro, pagkakataon din daw ito para mabigyang pansin ang kanilang mga panawagan. Numero unong panawagan nila, pataasin ang sweldo ng mga teacher. Sa ngayon kasi ay twenty-seven thousand pesos lang ang entry pay para sa mga guro. Malayo kumpara sa hiling nila na fifty thousand pesos.
May mga deduction pa po kami. Kaya kung tutusin, hindi na po talaga sapat yung sinisweldo po ng mga kaguruan ngayon.
Bukod pa dyan, hiling din nila na bumaba na sa fifty-seven years old ang retirement age para sa mga guro. Ang Philippine Public School Teachers Association naman, humihiling sa Department of Education na huwag ipatanggal lahat ng visual aids sa loob ng mga classroom dahil nakakaapekto raw ito sa mga bata. Ngayon pa lang daw kasi, kapansin-pansin na ang pagbaba sa learning retention dahil wala ng visual aids na nakikita ang mga mag-aaral sa klase.
Sa classroom ko, hirap yung mga bata na uh, ma-memorize yung mga dapat nilang i-memorize. Titingin pa sila sa notebook. Kumpara last year sa mga tinuruan ko na memorize agad nila yung mga English passages.
Hiling din nila, i-update na ang Magna Carta for Teachers na siyang nagtitiyak ng mga benepisyo at karapatan ng mga guro.
Mahigit uh, fifty years na po yung Magna Carta, hindi pa po ako pinapanganak bilang uh, teacher, ay nandyan na yung Magna Carta. Kaya sa tingin po naming mga teacher, kailangan nang i-update ito ngayong twenty-first century. Uh, ilan sa mga provision po nito na na-file po sa Kongreso, yung pagpapaikli ng teaching hours, yung health benefits namin, yung uh, mga out-of-pocket expenses ng mga teachers, at yung protection pong legal sa aming mga teachers, kailangan po namin yan para Uh, may protection din po kami sa mga uh, bagay na nakakaapekto rin sa aming pagtuturo.
Para sa One P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.